At eto na nga mga idol, malapit na po magbukas ang The Landmark dito sa Ayala Malls, Manila Bay. Sino ba mag-aakala mga idol na ganun lang kabilis tong mangyayari, no? So eto na po, no, makikita na natin dito mga lods, no, na unti-unti na pong patapos yan mga idol. Yan yung napakagandang landmark mga idol, no? So dito lang yan, malapit lang mga idol. Halos katapatan niya lang po mga idol. Isang tawid lang po. Ito na po mga idol ang City of Dreams Manila. Ang kagandahan lang dito mga idol, mukhang ihahabol to bago mag-December mga idol, no? Itong taon na mismo, December 2024, baka hindi na nga abutin, mag-open na to mga idol eh. Ayan po. Yan, ganyan lang siya kaganda mga idol. Yan. Napakalapit lang mga idol, no? So isang tawid na naman sa kabila, Soler na naman mga idol. Papunta ron, syempre, andun ang W Mall. Eh, syempre, hindi natin makakalimutan mga idol. Ayan po ang Parqal mga idol, oh. Alright, so bandang dulo pa mga idol. MOA naman yun. So maraming kaganapan mga idol dito sa Aseana City pa rin syempre mga idol, no? The Landmark mga idol, aabangan natin yan.